Ayun guys, may nakita tayong ano, wild chicken. Yun, lumipad doon. Yun, mahuhulihin natin guys. May nakita akong ano dito, mga sisiw yan. Apat, bagong pisa. Tsaka meron pang isang pirasong ano, pipisain. May butas na siya guys. Yun. Gagawa natin ng trap kasi babalik yun. Nandun lumipad. Sana mahuli natin. Ayun guys, maririnig nyo guys. Yan, gagawa natin ng bitag guys. Yun, sana panoorin nyo guys. Yan. Bagong pisa guys. Yan. Sana mahuli natin guys. Nagbaka sakali lang tayong gumawa ng ano, trap na mahuli natin yung ano, yung IHALAS or wild chicken. Kasi sobrang ano to, masisilan. Kahit nahawakan lang yung itlog o kaya nagagalaw yung pinagpugaran nila, minsan hindi na yan bumabalik. Kaya baka sakali lang tayo guys. Guys, tapos na. Yan. Hello guys, good morning. Pangalawang araw natin to. Yung bitag natin na ano, or trap ng IHALAS o wild chicken. Tingnan natin kung nahuli natin. Yung ginawa nating trap kagahapon, yun, titingnan natin kung nahuli na yung ano, yung IHALAS. Tara, samahan niyo ako. Titingnan natin guys. Sana mahuli natin guys. Masarap na ulam yan. Ala guys, hindi na bumalik. Hindi na bumalik guys.
Ayun guys, hindi na nga bumalik. Yan yung natirang ano, itlog na pipisain sana. Yun, sisiw na siya. So lang hindi natin ano, sigurado mabuhay to. <coughs> Sobrang masilan talaga yung mga ano, IHALAS o wild chicken. Kasi pag hinawakan mo lang yung ano, yung mga itlog nila, yun, masilan sila eh. Hindi na sila minsan bumabalik. Tulad niyan ngayon, hindi na binalikan yung ano, yung mga sisiw nila. Yung sisiw, yung ibang sisiw kinuha ko na rin kagahapon. Kasi ganun din eh, hindi na rin yung babalikan. Nagbaka sakali lang ako na ano, balikan to. Kaso hindi na.